guys welcome to my life oh videos di ay ang ato tayong videos <laughs> karon guys kay regarding is among pan uh, real pan real life dari as trabahan uh, trabante dari sa Cebu layo <laughs> siya sa kuan a probinsya no me layo mi sa pamilya gud lisod gud niya layo ka sa pamilya kay kinanlan nimo maningkamot ka maningkamot ka sa mga galingon para sa imong tinuod gina na mam ma sir sa mga videos pita na mo makita ninyo nga sige tiktok sige sayo sayo sige kaon kaon sige pero behind the scenes gid na nagid mi mga bad story or sad story dere sa dere sa syudad gid sa Cebu o oh, nakita ninyo mga guys nga ay, okay, oh, grabe, si grabe ka to katawa dere. Pero na no, good nagkalisod good gyapon. Yeah, um more than 10 years na may nagpuyo dere sa Cebu. siya malayo sa pamilya, nag-experience sa sad just for example, magkasakit ka, uh, walay matimani mo. Uh, uh, ni mo oh, na bina wala kay sildo kay Dogan Swildo kinalam pa utang bias sa probinsya kay magayo ayo, -ayo ra ka pwede ra ka mamunit sa kilid-kilid pero dere really lisod gyud kay ayo lisod eh, labi na nga layo imo pamilya kay lagi layo kay pamilya bitaw wala kay maduulan ang imo ragyo maduulan ang ginuo ra kaya siya always atua nga mutabang ug ang paningkamot para sa imong kagalingon sa tinuod lang yun maman sir dugar ko na ikog song ginikanan kay dugar sa kulay na itabang na Atag bitaw. Uh, bisa na lang tabag financial. walang kay bakata igor amang yun. Patinod lang igor agi siya pang kwan by Corinthi, Tubig, uh, house. Nagpasalamat ra sa among pamilya, pamilya sa asawa, o pamilya og ginikanan nako ba nga nakasabot ra sila sa among uh, kan gyud um, na oi oh, katambag sa mga kabataonan karon nga miskwil lagi yun yun ang minyo minyo asa na menu kung nindot pa kayo ka o trabaho gyud bisan pa man sa among mga nagian salamat usab ning dako sa atong Ginoo kay narami istibo nga trabaho wala na may pasagdi kung mara to siya ma'am sir keep on dreaming and god bless all bye